Fish on mga master, fish on, mamaw Fish on Alright Try to dance nilas Fish on Alright Try to dance nilas hey, mau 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 lipit kau ya beliau siapa kau kita kenal ya kita kenal ya berpun tak kenal ya ayo putol-putol yung chinelas Hop hop, bato bato laki laki guys laki mamaw pwede diwan ka na ano pwede diwan muna ulit ano laban kung laban guys 60 pounds yung mainline predator tapos 80 pounds yung leader line. Tapos yung hook natin times 4 na ano 2 over 0 times 4. Oh. So, kinilas. Oh. So, kinilas. Ayun sabit. Ikabit. Oh, pero yung chinilas oh. Ano mo yung chinilas naan? Oh, oh, palit ka ng chinilas. Oh. Laki guys, ayun oh. Ayun oh, mamaw Nice. Landed. Nice.

Nice one. Holy shit. Woo! Mamaw. Now, now. Okay. Oh, see. Hindi naman din 'yan. Hey guys, nice one, woo, shout out, terima so tandoan is anglers, cengah Happy Island jiggers, oh yeah, ah, woo, woo. ah, kita perih, berbangga bangga. Tapilag patarin. Double digit. Ah! Double digit. Wow. Potay ano na naman na 'to, 'no? Aniyan sa 10 kilos 'yan. Oh, 10 kilos 'yan. Masobra na lang 'yan, mga 11 kilos. Tapilag kayo, 'di malakas guys oh. Lord killer lang malakas. Lord killer lang malakas guys. <laughs> 10,000 series Lord killer. Pred predator. Na 60 pounds bulls and predator. 80 pounds na leader line na uh, suffix. Tapos yung Lord natin na ano. Tanggal lang, tanggal lang ano. Ay, baka tangkas na pala yun. Tanggal lang. Muntik pa nga yun. Laki, holy shit! Haha! <laughs> Mamaw! Mami! Ayan, tatitik ta. Tayo muna no, oh, Mami, tayo na mami!

Again strike ko ya. Bako bako. Ah. Ha. Drug killer nang saka pre. Tayo. Uh. Magbinabalik pa rin. Ngina. Ah. Kasi hindi ko lang ginawa ko ano? oh, pa ba eh? Ha? pa <laughs> Holy shit. Pa Second landed na fish na mamaw. Andun yung una oh. yung una guys oh. Nasa around 6 kilos yan. Holy shit.

quality. Ano ba 'di?